Sabi ko nga, ikaw ang binigay ni Lord sa akin na pinagpapasalamat ko. So I love you.
Tagumpay ang idinaos na Rewind Thanksgiving Party na pinangungunahan nina Marian Rivera at Dingdong Dantes. Kasama ang kanilang mga ka-co-Rewind stars at mga directors. Dumating ang mag-asawa na napakaganda at gwapo. Inumpisahan ang Thanksgiving sa isang panalangin at pagkatapos ay pinanood nila ulit ang kanilang pelikula na Rewind. Napaluha pa rin sila, lalo na si Marian Rivera, habang nanonood. At isa-isa naman nagbibigay ng mensahe ang bawat isa sa kanila kasama na ang kanilang mga directors at writers. Malaki din ang pasasalamat ng whole Rewind team dahil ang pelikulang Rewind ay nakakuha ng the highest grossing Filipino film of all time.
Second look, Nick, ulitin please. 845 million! Thank you, Lord. Salamat, Lord.
At nang nagbigay na ng kanyang mensahe si Marian Rivera, maluha-luha ito dahil noong nalaman nilang magkakaroon sila ng movie ni Dingdong Dantes, nag-aalangan sila at natatakot si Marian baka raw hindi niya magampanan ng maayos ang kanyang karakter as Mary. Pero dahil sa gabay ng kanyang asawa at ang nagiging acting coach na rin niya, ay natatagumpayan ni Marian Rivera ang lahat. After 13 years kasi mula naging nanay na siya at asawa, ngayon lang ulit siya bumalik sa big screen. At kasama pa niya si Dingdong Dantes.
Sa lahat ng ginawa namin, simula umpisa sa pelikula hanggang dulo, nandun siya, actually acting coach ko siya dito, to reveal. Nandun siya para i-acting ako, nanonood.
At nagpapasalamat naman si Dingdong Dantes sa lahat ng nasa likod ng pelikulang Rewind at lalong-lalo na sa the whole cast ng naturang movie.
Gusto ko rin magpasalamat sa tiwala ng ating cast, ng ating napakagaling na cast. <laughs> Napakasarap niyong katrabaho, eh, sana hindi ito ang huli.
Samantala, pagkatapos ng kanilang successful Rewind movie, nagkaroon naman sina Marian Rivera at Dingdong Dantes ng bagong series na mapapanood sa telebisyon sa Kapuso Network, kung saan sila pa rin ang bida na pinamamagatan Jose and Maria's Bongga Villa 2.0. At narito naman na mapapanood natin ang behind the scene ng kanilang taping.
Siguradong aabangan ito ng marami na, lalo na ang mga Dongyan fans, na magbibigay ulit ng kilig, tawanan at saya ang mag-asawa. At kasama ang the whole cast ng naturang series na Jose and Maria's Bongganvilla.